Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Mama Sigrid Channel, a faith healer also Matay. So ngayong hapon na ito, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of March 25 hanggang March 31 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advice, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Libra? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me an information po. Ano kaya gusto sabihin sa'yo ng ating mga gabay? There's a Nine of Pentacles with security. Na maging secure ka pagdating sa finances, maging secure ka pagdating sa paghawak ng pera. Now, there's something slowly but surely, no? There's something slow down. Kailangan hinahon lang, no? Kalma, na magpadalos-dalos, huwag ka magmadali. And this Emperor, no? Kumbaga something maturity, maging mature ka pagdating sa mga desisyon. And this is the Eight of Swords. There's a lot of negativities around you. No? Malalaman mo, maliliwanagan ka kung sino yung mga toxic and negative sa paligid mo. And this is something that the Moon card is something a truth reveal. No? Lahat ng mga bagay na ito malalantad sa'yo, may mga bagay na lubos mong mauunawaan, no? And because there's something the moon with something dream coming true. Matutupad talaga yung mga pangarap mo dito. What is additional messages? Is something magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti mo nang mamamanifest. May mga bagay na unti-unti mo na matutupad. Unti-unti mo na makakamtan, no? What is additional messages? And there's a page of cover intuitions, no? Makinig ka sa gut feeling mo, makinig ka sa vibrations mo. Now, there's a page of something, an inner voice, no? There's a something bulong ng iyong mga gabay. What is the Nine of Pentacles? Represent with the Two of Cups, no? There's something, guys, with a partnership. No? Maging secure ka pagdating sa mga pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan, na kailangan maging mature ka pagdating dyan. And there's a Ten of Swords, no? Kumbaga some of you guys, meron taong sasabotahe sa'yo, na meron taong sisiraan ka, no? From your boss, no? From Mas mataas ang range dito, guys, o rango. Kumbaga sisiraan ka dito, babackstab ka. Mag-ingat ka, guys, ha. Meron dito ako na sense na hindi magandang sitwasyon. Na may beng-beng dito, guys. Na mag-ingat kayo. No? Meron ako nakita dito na parang ano siya, I don't know kung police, ganon. Na maaring, kumbaga, maano parang, ano siya eh, sisiraan siya. Parang ganon. Then of course, parang, baka magsasalita to tungkol sa hindi magandang eksena nila. No, mag-ingat po. No, and this is something, the Seven of Cups, something confusion. May mga bagay dito na maaaring maguguluhan ka, na may mga bagay na parang maliliwanagan ka, no? May mga bagay na unti-unti mo matutuklasan kung sino talaga negatibo sa paligid mo. Oh my God. May nasa-sense ako dito, guys, no? Parang, oh my God, parang naka, ano ka, nasa isang location ka, guys, no? Or mapupunta ka sa isang location na hindi magandang sitwasyon. Mag-ingat kayo, ha? Huwag kayong umaalis-alis ng bahay na mag-isa. My God. Hindi maganda to, ha? Mayroon ako nakikita dito na parang may mga dudukutin or something. I don't know. What is the moon card? Oh my goodness. Bakit ganyan? And this is the Hangman. You're feeling stuck. You're feeling imprisonment. Oh my goodness. No? Let's see what is a magician. So there's a chariot card. There's something in action and movement. But sinasabi dito na makakaalis ka dyan sa sitwasyon mo. Na makakalaya at makakawala ka dyan. Now, there's a Page of Cups represent what? May tutulong sa'yo dito. Eh. There's a Justice card, something hustisya. Makukuha mo yung hustisya na para sa'yo. Na magkakaroon talaga ng legal matters dito, guys. Now, what is the Nine of Pentacles and the Two of Cups? Represent the Three of Swords, no? In reverse. So, something, guys, na makaka-recover ka na from the pain, makaka-recover ka na from this toxic relationship. What is the Emperor? Because that's Ten of Swords. Represent with the Two of Wands, no? Kumbaga, piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Oh my God, parang may ilalaglag ka nito na parang there's a frame up, no? Mag-ingat po kayo, guys. My God, nakakaloka to. And there is an Eight of Swords, the Seven of Cups, no? Sama po yung kung may mga asawa kayong police or asawa kayong ano, ha. Huwag kayo munang huwag niyo muna siya paalisin ng ano, nang siya lang mag-isa.
Kasi may something dito na maaaring i-frame up, no, ng katrabaho, no? Or maaaring tatawagan kunwari ng boss, no, na pinapapunta sa ganito. Mag-ingat po kayo, ha. May mga nakita akong talahib dito. No, dun sa isang lugar na yun, may isang bahay na parang naka-stuck siya dun sa sitwasyon. And there is a Two of Pentacles, no? Keep yourself balanced, guys, na maging balance kayo dito. Liligaw, kumbaga ililigaw kayo nito. No, ipapalabas na ano siya, na shegi na, no? Na dedo na, pero buhay pa siya. Nasa isang ano lang siya, nasa isang lugar lang siya. What is the Moon card? Because the Hangman. There's a Four of Pentacles, no? Kumbaga sinasabi dito, nakastuck siya, pinoprotek siya na pinapangalagaan niya yung sarili niya. Merong mga bagay na alam siya eh, no? Na may mga bagay na natuklasan siya. Kaya siya doon kinulong sa isang sitwasyon na yon. Kasi ayaw nitong magsalita. What is the Magician? Because the Chariot card. And there's a Four of Cups. Now, there's something to evaluate or analyze, no? Ngayon, ino-offeran siya ng kung ano-ano. No? Then, of course, sinasabi dito, matatanggap niya na itong bagay na ito. May tulong eh. No? There's something na tulong with the God na makakaalis siya dyan. Let's see what is the Page of Cups, because the Justice card. The Page of Cups and of course the Justice card represents the Knight of Swords, no? Kumbaga nagkakaroon ng sleepless anxieties dito, no? Yung asawa niya, no? There's something in sleepless nights, and of course, stress, depression. What is additional outcome? Ang outcome is the Six of Cups, no? Especially friend lang ang naglaglag sa kanya dito. And there's a judgment para pinapaalalahanan na huwag kang magtitiwala sa kaibigan. Kasama sa trabaho. And of course, this is something, guys, with a death card. See? May balak ka talagang syugiin, no? Nakita mo, may balak syugiin tong ikaw or yung person mo. Some of you guys cross-watcher out there. Oh my God, pinapaalalahanan kayo na mag-ingat kayo. What is additional messages with an angel spirit about naman tayo sa finances and career? Finances and career represent the Empress card for something revert. Magkakaroon dito ng kumbaga blessing, and there's an Eight of Pentacles kasi makukuha mo sa trabaho. Oh my God, may makukuha dito yung asawa mo sa trabaho. No? Na something na pera. Ganon. I don't know kung insurance or something. And this is something the Five of Cups, no? Pero may disappointment dito na may mga pinagsisisihan or pinanghihinayangan dito, guys. Oh my God, some of you guys, cross-watcher out there, guys, ha? Or either you, no? Mag-ingat kayo kung may asawa kayong police or something. Mag-ingat po, wag niyo muna siyang paalisin.
Or wag niyong pagkakatiwalaan pagdating sa kaibigan na pupuntahan, iinom lang, or magsishot sa ganto. Huwag kayo magtitiwala. What is additional message? Lalo-lalo na kapag anong oras na ng gabi. What is additional messages for love life? Sa love life, there's a seven sword of snake in the sea. I told you, may third party talaga magsisinungaling, oh. Ibig sabihin dito, a friend of yours. No? And there's a King of Cups. Lalaki. Sabi ko na nga ba eh. Lalaki tong parang ano, mag-aano sa inyo, tatraidor. What is additional messages about sa health? Sa health, there's a Six of Swords with the transition at kailangan nyo na makaalis dyan sa sitwasyon na yan. And there's a need of one something, a new project, new plan. No, magkakaroon kayo ng something trouble. Alam nyo, kailangan nyo lumipat. No? Kailangan nyo umalis dyan. Okay, there's something in new beginning pagdating sa health mo. Magiging maganda na kalusugan mo. What is additional messages tayo pagdating naman? Oh my God, na very serious tong ano, reading na to ah, nakakaloka. About naman tayo sa synchronicities represent what? Nawindang ako ha. And there's a delay. So some of you guys makakaranas ka ng delays and cancellations. And there's something night vision. So see, kumbaga may mga instinct, intuition, predictions ka na dito na nakikita. And this something for persistence, no? Kailangan mo magpatuloy sa ginagawa mo. What is additional messages with an angel's product? And there is something third eye. Oh, something clarity. Unti-unti na maliliwanagan lahat ng mga bagay dito. Alam nyo guys, magkakaroon kayo ng instinct. No vibration. Bago pa mangyari yon, magkakaroon ka na ng hint. And there's an offer. No, may offer to. Mag-ingat kayo. There's a lack and doubt. Kapag may alinlangan kayo, huwag kayong tumuloy, no, sa pupuntahan nyo. What is the magical fairy messages? What is the magical fairy messages represent with an autumn with harvest moment? Na mag-harvest ka dito. No? Kung lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, makukuha mo rin yan. And there's a summer, summer season. Ibig sabihin dito, the answer you need is coming. No? Talaga masasagot lahat ng katanungan mo. What is additional messages for Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? Represent with regret. No, meron talagang mistakes or pagkakamali na magagawa ka dito. No, mag-ingat talaga. And there's something home foundation, no? Kumbaga sinasabi dito na magstay lang sa tahanan, no, sa bahay. And this is something safety comfort, no? Kailangan nyong alagaan yung sarili nyo, no? Magstay kayo sa bahay, no, for a week, no? For a week. And this is something strategy, na meron ditong player na parang lalaruin kayo dito na parang gagawa ng ano, gagawa ng kumbaga alibis, no? What is additional messages for chakra messages?
And there's an impartiality. Maging balance ka physical and mental, emotional. And this something mysticism. May misteryo talaga. Sabi ko na nga ba eh, may misteryo talaga dito sa likod nito. Insecure, oh, sa position. And there's a, oh my God, sabi ko na nga ba, baka humantong to sa hindi maganda sitwasyon na. Mag-ingat kayo, guys. Oh my God, nananay balahibo ko dito. Mag-ingat po kayo. Ngayon ako nakapag-reading ng ganito ha, okray. What is the chakra messages represent what? And your home is protected by angels, no? Yung tahanan niyo protektado daw ng gabay. And this is something, guys, a favorable outcome. Papabor din sa iyong sitwasyon. What is additional messages for Romance Angels? Represent, guys, with calling your soulmate. So, tinatawagan yung soulmate mo dito. And this is something retreat. Now, disconnect from the world. Alam nyo, guys, kailangan nyo munang magbakasyon muna, no? Kahit mga isang linggo ng person mo. What is additional messages for the angels answer? Para hindi matuloy itong eksena na to. And peaceful resolution. Magkakaroon ka ng kapayapaang solusyon dito. And this is something reconsider. I-consider mo lahat ng mga bagay o nararamdaman mo. No? What is additional messages with an angel spirit? With an angel spirit, guys, please give me information pa. And there is a vindicator, something, a bird as a portal, deep love, na napakalalim ng inggit nito. And this is something that, guys, with a heart, with a longing for home, homesick for the star, na may mga bagay na nami-miss ka. May mga bagay na gusto kang gawin. No? Gawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. What is additional messages? Parang may cravings ako na nasa sense dito, may cravings. Na parang gustong-gusto mo umalis, o gawin mo yun. And there's a change na unti-unti na magbabago yung sitwasyon mo, and there's an imagination. Na patalasin mo ang iyong imahinasyon or yung intuitions, visions, predictions, instinct. What is additional messages? And there's a new waxing moon, something in the inner self, na palawakin mo yung sarili mo dito. And there's a taking action. Kailangan mong magkumilos, gumalaw, magdesisyon, and there's a something spirituality. No? Kailangan mo magdasal, magdevotion, guys. What is Archangel Raphael messages? Represent with the children. So some of you guys, may mga anak kayo. What is additional messages with an angel spirit?
And there's a counseling, guys, no? Something advices, kailangan makinig ka sa mga advices or paalala. And there's a spiritual teacher na kailangan mo ng taong tutulong or gabay na tutulong sa'yo. Kailangan mo ng albularyo or something, no? Na para maputol yung mga ganong ano, scenario. What is additional messages? And door to the spirit. Bukas ang pintuan about sa spirituality sa'yo. And seven chakra Archangel, ay six chakra Archangel Metatron for surprises. Marami kang bagay na magugulantang at parang mabubulaga or something na masosurprise, no? And this is something, guys, with a happy family. Magiging masaya ang pamilya mo dito. And there's a third chakra Archangel Chamuel na mag-ingat ka dito, no? Sa kalusugan mo. Maaring, kumbaga nasasobrahan ka sa alcohol, no? Maaring, kumbaga, pitikin ka dyan sa isang iglap. Mag-ingat kayo sa mga alak-alak nyo. What is the Moonology represent what? Represent with the Moonology represent you're very close to achieve your goal. Napakalapit mo na para matupad yung mga pangarap mo. And of course, nothing will come this situation, no? Walang mangyayari sa situation nang hindi ka nagtitake ng action. For Jesus' loving quote said, "Heal the sick that are in and say unto them, the kingdom of God is coming to you." So, si pagagalingin ng ating Panginoon, lahat ng mga sugat, lahat ng mga karanasan, at lahat ng mga pinagdaanan mo, at ipapakita niya sa iyo kung gaano kaganda ang kanyang temple, no? Ang kanyang tahanan, no? At ibabahagi niya to sa iyo ayon sa kalooban ng Diyos. So let's see what is the angel's number represent what? What is the angel's number? Represent 222 with alignment, no? Talaga naka-align to eh. Talagang mangyayari yung dapat mangyari. How do you move forward towards your life purpose? Through calling. Do what you make you happy. Your enthusiasm is what keeping you going. Follow your interest. It is a pick by something. Follow these routes will help you discover your life purpose. Unti-unti mo rin madidiscover. Basta magpatuloy ka lang sa ginagawa mo, makikita mo totoong kahalagahan. Ano ba talaga yung kailangan mong gawin sa buhay mo? No? Ano yung mga bagay na kailangan mong baguhin? What is additional messages with an angel spirit? Represents strength. Kailangan mo maging malakas, maging matibay. Today, I maintain control my emotions. I rise above self-doubt. I affirm my own power and stand strong in my unshakable faith. Today, I know that I have the strength to overcome anything I encounter and find courage in the truth, holding tight to the force of love. I interpret over fear. So, kailangan mo labanan ng takot, pangamba mo dito, no? Kailangan mo maging matapang palaban at kailangan mong lakasan ng pakiramdam, no? Na kontrolin mo yung iyong emosyon ng galit at ang iyong kumbaga tensyon, no, na nararamdaman. Kailangan mo maging kalmado sa lahat ng sitwasyon. So guys, this is This is special gabay for the month of March 25 hanggang March 31 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!